Ilan lang sa mga incentives na makukuha ni Caloy Yulo matapos siya makakuha ng dalawang gintong medalya sa Paris Olympics? Ha? Two Olympic Gold Medal of Valor. Two 10 million pesos cash from PSC. Two house and lot from POC, Philippine Olympic Committee. Two 3 million pesos incentive mula sa House of Representatives. Dalawang units ng bedroom fully furnished condo. McKinley, BGC, Mega World valued at 24 million pesos each. Meron pa isa, lifetime free buffet meals. Sus, porbida oh. Ano pa ito? Engineering design, lifetime yan, free. Automotive lights and accessories, free. Ay, ang daming free. <laughs> Ay, kausapin natin si sports analyst Attorney Ed Tolentino ngayon.
Magandang umaga, Aljo, at magandang umaga po sa lahat ng nakatutok sa iyong programa.
Oh. Oh, ito yung makasaysayan. Umukit na makasaysayan si Caloy Yulo. Oh, pwede nyo bang ipaliwanag sa atin, mga kababayan, kung gaano kahalaga ito pong pagkakapanalo ni Caloy Yulo sa larangan ng tawag nito, artistic gymnastics?
Well, totoo yan, ano? Talagang unprecedented ang ginawa ng batang ito, Aljo, no? Siya ang kauna-unahang Pilipino na hindi lang nag-gold medal once, but twice pa.
But twice pa.
Ano? Dalawang beses po, kauna-unahan po ito sa ika-100 year ng ating participation sa Olympics.
Wow.
Eh, ngayon naman po, dalawang medalya ang nakuha niya, no? At hindi lamang yan, sabi nga po natin, he opened the doors sa larangan ng gymnastics.
Yeah.
Kasi alam natin po dito sa ating bansa, talaga medyo focus tayo sa basketball at sa boxing.
Boxing. Yeah.
Eh ngayon, napansin ng gymnastics dahil po sa kanyang ginawa, wala pa po ika ngayon nakakagawa nitong Pinoy athlete na ito. So talagang hanggang ngayon, we are slapping our cheeks trying to realize kung totoo nangyayaring ito. And yes, he is an Olympic gold medalist, not only once, but twice. Matagal na ito, expectation sa kanya. In fact, dun sa last Olympics, paborito rin siya. Naalala mo, Aljo, sa Tokyo Games, di ba?
Oo. Oo. Opo.
Pero medyo malaking appointment yon. Parang sinabi niya, nagkaroon siya ng mga mental problems. Kumbaga, hindi siya totally focused. At ngayon, mas maganda ang kanyang mental toughness, na andun yung kanyang focus. At sabi nga niya, yung pangalawang gold medal, parang relax na relax na siya eh. Wala nang masyadong pressure, eh, no? Kaya lalong nailabas niya yung galing niya sa vault, ano? So very, very interesting, very intriguing itong ginawa ni Yulo sapagkat remember po, ang gymnastics, kapag nag-excel ka dito, pwede ka talaga humakot ng medalya. Sapagkat marami pong mga categories ang gymnastics at kung mag-excel ka, you can really, ika nga eh, come home with several medals. So, she at least got two and hats off tayo sapagkat unbelievable po ang ginawa niya. This is easily our best Olympics ever because of him.
Oo. Eh, napapanahon na ba na talagang tutukan din ng Pilipinas ang larangan ng gymnastics?
Oo, dapat noon pa talaga kasi alam niyo po itong gymnastics, unang-una, hindi po ito tulad ng basketball na sukatan ang laki, ano, ang height.
Oo, marami tayong ganong katangkad dito sa Pilipinas.
Ito, in fact, mas, oo,
Magagaling. Oo, tama ho. Oo.
tama ka. Eh, tsaka ito, maliit lang. Oh, eh, pit na pit tayo dito eh. Flexible. Ano? Flexible tayo dito. Match na match tayo dito. Ano? Although, hindi ko naman sinasabi i-abandon na ang basketball sapagkat alam natin, national passion natin ang basketball. Ang hinihingi lang natin, bigyan nyo rin ng treatment.
Yes.
Kung anong galanteng treatment ang binibigay natin sa basketball, igawad din natin yan sa ating mga gymnast sapagkat nakita nyo naman with what he did. Even more kay Hidilyn, di ba, yung weightlifting, hindi rin ganun masyado ang focus.
Oo.
Pero doon tayo nag-e-excel eh, kasi doon may category.
Tama ho.
Pasok tayo. Pasok tayo doon sa category nila, hindi kailangan sobrang tangkad, hindi kailangan ng sobrang bilis, o doon sa swimming na talaga naman nakita mo, pag tinapat tayo doon sa malaki, talaga maiiwan tayo.
Oo.
Ito, nagmamatch sa ating qualifications. So para sa akin, it's high time na bigyan equal treatment din ang hinihingi natin. Nobody has to eliminate the other sport, but equal treatment for this kind of sport.
Okay. Sa ibang sports na posible makapagbigay pa ng medalya, ito nga, boxing at athletics, pole vault. O, anong assessment mo dyan, Attorney Ed? Makukuha ba natin? Ako, makukuha natin yan.
Alam mo,
O, ako, positibo pa na ako dyan.
yung boxing, ha?
O.
<laughs> Yung boxing po natin, sa totoo lang, ito talaga ang pinaka-source natin ng medalya sa Olympics.
Opo.
Pero surprisingly, hanggang ngayon wala pa tayong gold medal. Ano? Meron na tayong silver. Ano? Meron na tayong silver dyan kina Onyok Velasco, ha? Nag-silver na. Pero ito wala pa.
Wala pa.
At ito, palagay ko, mukhang manggagaling pa sa women's boxing. Dahil wala na tayong participation sa men's category.
Oh. No, eliminated na eh. Oo.
Oo, ang malakas ang kutob ko dito, Joe, ay si Nesthy Petecio.
Sino? Ako din. Oo, ako din.
Palagay ko si Nesthy Petecio is ready to take the golden plunge.
Oo. Oo. Pero may sure bronze medal na tayo, di ba, sa kanya?
Ano? Sapagkat nandun eh.
Sure na yung bronze medal.
Yes, opo.
O, meron na tayong medalya, bronze.
For the record, yes, assured na po tayo ng bronze medal along with Aira Villegas, isa pong kandidato pa natin.
Oo. Yun, si Ira din. Si Ira din, meron na rin isa.
Yes, and Meron na rin po, assured na rin po, ano?
So dalawa na tayo, assured ha? Dalawang bronze medal.
Dalawa na po tayo, opo, dalawa na po tayo.
Oy, sus, porbida iyan. Mm-hmm.
So, kumbaga, the more they win, the more aakyat yung kalidad ng kanilang medalya.
Oo.
They're going for the semis, so at least silver na kung makakapasok sila sa finals.
Oh, silver tayo. Aha.
Pero malakas ang kutob ko dito kay Nesthy Petecio kasi tingin ko ito, hinog na hinog na eh.
Hmm. Oo.
Hinog na hinog na ito sa World Championships pa lang, noong 2019, nag-gold medal siya, and then yung last of the Olympics, tingin ko, nadaya lamang siya dun sa gold medal match na yun eh.
Oo.
Ano?
Oo.
Nakita mo yung style ni Petecio ngayon, he's more relaxed. She's more relaxed. He's more confident. Ano?
Sino kaya makakalaban dito ni Nesthy sa susunod na laban?
Wala nang butterflies.
Iyon ba yung sabi na ano daw, yung <laughs> hindi, babae naman talaga siya eh.
Ang susunod na laban niya, yung
<laughs>
babae from Poland. Ang sabi ata, naririnig ko, if not mistaken, yung from Poland, si Julia Szeremeta.
Di, may isa eh.
Kung hindi,
Yung taga saan ho yun? Na parang sumuko yata Algeria, yeah.
Algeria.
Pero babae naman yun.
<laughs>
Oh. <laughs>
Eh, maraming issues doon, Aljo, no?
Oh, okay.
Maraming issues talaga doon. Ang mga pinayagan ng International Olympic Committee, ano?
Mm. Mm.
Pero binabalik ko, of course, ano? Pero I'm not sure. I think it's Julia Szeremeta ng Poland.
Oh.
Ang kanyang susunod na mga medyo magalaw ito eh, no?
Kaya ba natin yon?
Medyo magalaw sa boxing to, medyo magaslaw.
Oo.
Pero sabi nga po natin, maganda yung counter-punching ni Nesthy Petecio.
Oo nga.
Magaling sa tumiming eh.
Mm.
Magaling sa tumiming at palagay ko, oh, ang mga kalaban niya is only 20 years old.
Kaya timing niya talaga eh. Pumapasok yung matira niya eh. Ah.
Oh, 20 years old lang itong si Szeremeta, who also clinched a bronze medal, the first boxing medal ng Poland sa Olympics in 32 years.
Mm. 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 Mm.
So, kumbaga, eh, she's also aiming for history, eh, no?
Mm.
But only 20 years to, palagay ko mas hinog itong si Petecio sa competition sa Olympics.
Oh.
She is my favorite to win this match and at least assure herself of a bronze medal.
Oh. Yung isa si Villegas. Tama ba?
Si Villegas, oo, ang mas mabigat ang kalaban, mga kaibigan.
Bakit to?
Sapagkat ang kanya makalabang po, yung taga-Turkey, si Buse Naz Cakiroglu, eh ito po ay 2022 World Amateur Boxing Championship gold medalist, also silver medalist in the last Tokyo Olympics, ano?
Mm. Matangkad. Mm. Yung matibay, oh, medyo mabigat.
Medyo, at saka, pero agresibo lumaban to, pasok ng pasok. Eh, medyo bumuboxing itong si Aira Villegas eh.
Mm. Mm.
Baka matsyempohan niya. Pero kung ako kay Villegas, medyo ingat ng konti kasi napapansin ko kay Villegas, medyo baba ang depensa. Medyo baba, medyo laglag ang braso.
Oh.
Ano, eh medyo pumapasok po itong si Buse ng Turkey, agresibo. So, medyo kahit papaano, medyo ingat, ano? Medyo ingat, ano?
Okay.
So, mas mabigat po ang makakalaban ni Villegas sa ating pananaw sapagkat yung po ay World Amateur Champion 2022, silver medalist sa Tokyo Games.
Aha. Aha. Okay.
Yung kay Petecio, yung si Szeremeta, palagay ko kakayanin ni Petecio itong ito.
Gold. Gold tayo dyan. Sa tingin mo, gold?
At least to assure herself of a silver, pero tingin ko kayang dumiretso. Kayang dumiretso ni Nesthy Petecio. I think she is ripe for the gold medal.
Ginto, no? Okay.
Oo.
Si EJ Obiena, anong assessment mo? Kasi inaasahan din na makukuha natin dito ang gold sa pole vault.
Oo.
Oh, EJ Obiena.
Oo, medyo, alam mo, mabigat itong si Obiena kasi ang mga kalaban niya, yung current competitor niya, si Armand Duplantis.
Taga Sweden ba yun?
Oh, si Duplantis. <laughs> Medyo
Sweden? O yun.
mga kalaban niya.
Magaling yun.
Yes, I think from the European, magaling, magaling.
Ang galing, oo.
Kasi, kung alam mo, silang talagang dalawa ang one and number two in the world.
Yes, yes.
Ano? Constant sila, but for some reason, hindi pa rin malampasan ni Obiena itong si, ano, sa number one, itong si Duplantis.
Mm.
So, pero siyempre dito magkakaalaman, before this tournament, si EJ nag-complain of some injuries.
Mm. Mm.
Pero allegedly, hindi na raw issue ang injuries ngayon. In fact, dramatic pa nga yung pagpasok niya sa medal round, you know, kasi ba, meron siya mga akala natin, i-wave niya, ganyan, akala niya hindi niya kakayanin.
Mm.
So, dramatic yung pagpasok niya sa gold medal match. Pero sabi nga natin, eh, number 2 ka eh, you're among the best in the world.
Oo. Mm.
So there's nothing you cannot do, and this is the perfect time for EJ to really get that gold. Kung magaganti si Duplantis, even better.
Mm.
Remember, may kontrobersiya pa sa dalawang ito, hindi ba?
Mm.
Dating inakusahan ni nung Waswit ni Duplantis itong si EJ. May enhancement. Oo. So there's an axe to grind here.
Ganun ba? Aha.
Ano? There's an axe to grind here. Ano? Very interesting. Kasi una-una, very rare na nag-excel tayo sa athletics.
Oo. Ano ba ito, Attorney Ed?
No?
Ilan ba silang
Pole vault.
maglalaro diyan sa sabak sa pole vault?
Ako di ako nagkakamali, isang dosena.
Isa dosena, sus, porbida. Ang dami kalaban.
Oo, isang dosena sila dyan.
<laughs> Ang dami kalaban ni EJ.
Oo. <laughs> Oo.
Dapat at least man lang makakuha talaga siya ng pinakamataas na points diyan. Ay, hindi ko na ano.
Hindi ko pa na-check eh.
Oo.
Oh, pero yung pinaka, usually kasi yung mga records nila, yung mga height na na-conquer nila eh.
Pero ibang klase. Oo, oo, oo.
Meron silang mga personal best na hanggang dito, itong taas na to, so may mga height sila na hindi pa nila narating.
Oo. Okay.
Merong si Duplantis na meron siyang height na surpass niya, hindi pa naaabot ni EJ yon, ano, kaya sila constant 1 and 2.
Oo nga. Oo.
Ano, yan ang scenario dyan. Pero sabi ko, he's among the best in the world, so he belongs in that championship match, ano, kasi he really earned it there.
Oo.
So very interesting po itong kay EJ.
Oo. Sa buong Southeast Asia, tayo ng leader. Hindi na tayo kulelat.
Opo.
Oh, sa medal tally sa 2024 Paris Olympics. Yehey! Historic din yan para sa ating bansa.
Yes.
Woohoo!
I agree. I agree. Congratulations ngayon pa lang. Although hindi pa po tapos ang laban, sabi nga po natin, nandiyan pa si EJ, nandiyan pa ang ating dalawang boksingera. Tuloy pa po, walang hinto hanggat mayroon pang ginto.
Yun. Attorney Ed Tolentino, sports analyst. Thank you so much. Good morning.
Salamat po. Salamat, salamat.